Magandang hapon sa inyong lahat. Andito naman tayo sa Love Stories Podcast na aking ikukwento sa inyo. Ang pamagat ay The Most Painful Battle by HaveYouSeenThisGirl? Chapter 1. Boss, kaninang umaga pa tayo rito naghihintay. Sa sinasabi mong Pochi na yan. Busog na ang mga lamok sa kasisipsip ng dugo ko. Sigurado ka bang pupunta yun dito? Hoy, Orango. Hinigit ni First Uceda ang kwelyo ng damit ni Orangutan para maglapit ang kanilang mga mukha. Napapikit na lang ang huli sa tuwing may tatalsik na laway sa mukha nito habang sumisigaw si First. Darating yun. Dito kami sa waiting shed na to nagkita noong gabing yun. Dito nagsimula ang pagmamahalan namin. Napangiwi si Orango sa huling sinabi ni First. Boss, huwag mo ngang seryosohin ang sinabi ko kahapon. Joke lang naman yun. Sinimangutan ni First si Orango, ang kanyang matalik na kaibigan at co-founder ng The Pogi Gang. Sabay nilang binuo ang TPG noong elementary sila. Palibhasa uso noon ang mga gangster story at feeling nila ay tinakul nila yon. Sila palang dalawa ang member noon at nadagdag lang ang tatlo pang miyembro na sina A, B at C nang tumungtong sila ng high school. Magkasundo sina First at Orango sa mga bagay na gusto nila. Sabay pa nga silang nagpabutas ng mga tainga upang makapagsuot ng hikaw dahil inisip nila na mas nagmumukha silang gangsters kapag may piercing. Anong joke ang pinagsasabi mo? Manahimik ka nga. Alam kong pag-ibig na talaga itong nararamdaman ko para kay Pochi. Si Pochi ay hindi pagkain, hindi rin siya aso, kundi isa siyang tao. Siya ay isang babaeng nakilala ni Percy sa nakapaka-weird na sitwasyon. Isang gabi ay nabatip si Percy sa kanyang airpat at airmat. Binigyan na naman kasi siya ng mahabang sermon ng mga ito tungkol sa pagbubulakbol niya sa pag-aaral. Sinabihan siya na wala raw siyang mararating sa buhay kung puro pagtambay lang ang kanyang aatupagin. Sa sobrang inis ay umalis na lang siya sa kanilang bahay na walang dala kundi isang stick ng yosi at lighter sa bulsa. Nagpahangin siya sa labas at naglakad-lakad.
Kung saan man siya dalhin ng kanyang mga paa hanggang sa mapagod siya at makaramdam ng gutom. Ang problema nga lang, nakalimutan niya ang kanyang wallet at gutom na gutom na siya. May napansin siyang waiting shed sa may bus stop at nagtungo siya roon para magpahinga. Pagkaupo niya, napansin niya ang isang babae sa tabi niya na mukhang naghihintay ng bus. Sila lang dalawa roon at walang masyadong tao sa paligid. Nakatali ang kalahati ng mahabang buhok nito dahilan para mas makita niya ang gilid ng mga mukha nito. Matangos ang ilong nito, mapula ang labi, at amoy baby cologne. Naka-school uniform din ito at may suot na brown string bat. Napansin siguro ng babae na may nakatingin sa kanya kaya inalis niya ang tingin mula sa cellphone at tumingin kay Pierce. Kumunot ang noo ng binata at sinamangutan ito. Tinitingin-tingin mo dyan. Tinaas naman agad ng babae ang tingin sa kanya at hindi na lang umimik. Mas lalong nainis si Pierce dahil sa nararamdamang pagkagutom. Ayaw niya namang bumalik sa bahay nila agad dahil guguluhin na naman siya ng kanyang mga magulang. Maya-maya lang ay may naisip siyang kalokohan. Napansin niyang walang ibang tao sa paligid at medyo madilim dahil pundido ang isang poste ng ilaw malapit sa kinaroroonan nila. Pasimple niyang tinignan ang babae sa tabi niya. Nakayuko pa rin ito habang hawak ang cellphone. May pera kaya ito? Nakawan ko kaya?
Ano ba yun? Kung ano naglilinis.
Ngumiti siya na parang nakakaloko habang nagbabalak simulan ang hindi magandang plano.
Eh, yung mukha ko tsaka nangangati.
Umayos siya ng upo at humarap sa kanyang katabing babae. Hold up to! Bigyan niyo sa akin ng mga pera at cellphone niyo. Naiwang nakaawang ang labi ni Pierce sa sobrang pagkabigla sa mga sumunod na pangyayari. Bago pa man niya ma-hold up ang babaeng katabi, ay may biglang sumulpot na isang lalaki na mukhang nasa 30s na. Hinila nito ang babaeng katabi niya at tinutukan ng kutsilyo sa leeg. Anak ng inunahan ako. Napamura siya sa isip niya.
Ah, tulong! Sigaw ng babae habang tumutulo na ang mga luha nito. Manahimik ka kung ayaw mong gilitan ko ang leeg mo. At ikaw, biglang tinutok sa kanya ng holdupper ang kutsilyo. Dali, bilisan mo. Ibigay mo na ang pera at cellphone mo kung ayaw mong gilitan ko ang leeg nitong girlfriend mo. Tumingin si Pierce sa likuran niya. Sinisigurado na siya ang tinutukoy ng holdupper. Ako ba kausap mo? Sira ulo ka ba? May iba pa bang tao dito bukod sa'yo? Ha? Hindi ko naman girlfriend yan. Ang talong ito. Huwag mo nga akong ganyan, tao. Bilisan mo. At bigay mo na ang pera at cellphone mo bago pa ako mainip. At patayin ko kayong parehas. Hala, wag po. Please, Kuya Manong, please, help me. Nagpanting ang magkabilang tenga ni First nang tawagin siyang Kuya Manong ng babae. Mukha na ba akong matanda? Isip ng babae nito. Mukha namang magkasing edad lang kami. Hoy, inuulit ko sa'yo, hindi ko girlfriend yan at wala akong pakialam kahit gilitan mo pa yan sa leeg. Isa pa, wala naman akong pera. Epal ka kasing holdupper ka, inunahan mo pa ako. Hoy, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ha. Nararamdaman bigla ni Pierce ang maliit na hiwa sa kanyang pisngi nang mabilis na iwinasiwas ng holdupper ang kutsilyo sa mukha niya. Hinawakan ni Pierce ang sugat at nang makita niya ang dugo sa kanyang daliri ay nagdilim ang paningin niya. Mabilis niyang hinawakan ang kamay ng holdupper na nakatutok pa rin sa kanya. Sa sobrang higpit ng pagkakahawak niya ay hindi na maigalaw ng holdupper ang kamay nito. Binitawan nito ang babae para tanggalin ng isa pa nitong kamay ang pagkakahawak ni First sa kanya. Hoy, bitawan mo ang kamay ko, aray! Reklamo pa nito. Mas lalo pang hinigpitan ni Pierce ang pagkakahawak sa kamay nito. Napango ito at nabitawan na rin ang hawak na kutsilyo. Ngumiti si Pierce pero nanlilisik ang mga mata niya. Kinuha niya ang lighter sa bulsa at sinindihan ito sabay tapat sa kamay na hawak pa rin niya. Alam mo, kapag nababad trip ako, Ay sinusunog ko ang kamay ng mga taong nakakabad trip. Nanlaki ang mga mata ng holdupper at kitang-kita ang takot sa mukha nito. Huwag, aalis na po ako. Sorry na po. Master. Itutuloy.